Samantala, iginiit naman ng National Food Authority o N F A na in good quality ang lumang stock ng bigas na bibilhin ng Department of Agriculture para sa Kadiwa stores. Pagtitiyak ni N F A Administrator Larry Lacson, bagamat ilang buwan nang nakaimbak ay dumaan naman sa maayos na maintenance ang mga bigas, kaya't wala umanong dapat ipangamba ang publiko. Ang mga detalye tutukan sa report ni Kyle Bulyas.
Bagamat luma na ay in good quality pa rin naman ang mga bigas na bibilhin ng Department of Agriculture mula sa National Food Authority. Ito ang sinabi sa D Z R H ni N F A Administrator Larry Lacson kaugnay ng mga aging stock na binili ng D A sa kanila na siyang ibebenta naman sa mga Kadiwa store sa bansa sa halagang dalawampu't siyam na piso kada kilo. Paliwanag ni Lacson, kahit ito ay ang mga bigas na tatlong buwan na o higit pang nakaimbak sa kanilang warehouse, dumadaan pa rin ito sa masusing maintenance kaya hindi dapat mangamba ang publiko tungkol sa kalidad nito. Samantala, aminado naman si Lacson na lugi sila ng siyam na piso dahil twenty-nine pesos din ang bili sa kanila ng D A.
Ah, yan po kasing mga three months and above na bigas ay nabili po noong panahon na ang presyo po ay ang, ben, ang bili ng N F A sa magsasaka ay nasa nineteen hanggang twenty-three.
Mm. Oo.
Okey.
So sabihin na lang po natin sa nineteen times two, thirty-eight po yan ang puhunan,
So, siyam na piso.
Ah.
pinakamababa.
Siyam na piso talo.
So siyam na piso po ang talo.
Oo.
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 Sa kabila nito, sinabi nitong nagsasagawa na ang N F A Council ng calibration tungkol sa presyo ng ibinebenta nilang bigas para hindi na sila malugi sa susunod. Bukod dito, ang aging stock aniya na binili ng D A ay initial lamang dahil plano ring bumili ng naturang kagawaran sa iba pang rice traders. Paliwanag pa ng admin, nasa sampung libong tonelada o katumbas ng isang daan at siyamnapu't limang libong kaban ng bigas lamang ang binili sa kanila ng kagawaran ng agrikultura. Para sa M B C T V Network News, ito si Kyle Bulyas. Sama-sama tayo, Pilipino.